Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. Philippine National Police nagplanong maghatag og alternative rehabilitation program alang sa mga drug users ug pushers nga misurrender sa otoridad aron magbag-o sa ilang kinabuhi. Based sa record sa PNP nga aduna nay 658,217 drug users ug pushers ang misurrender sa police gikan July 1 to September 13. Nagplano ang PNP nga makigpartner sa non-government organizations, academe, and other civil society groups aron mag-provide og mga programa nga mutabang sa mga drug surrenderees nga nalambigit sa drug trade nga dili na mobalik sa ilang illegal drug activities. Sigon ni PNP Training Service Director John Sosito nga base sa resulta sa ilang anti-drug operations, majority sa mga surrenderees ang mibalik sa drug trade tungod sa kakuwang sa rehab program sa gobyerno. Philippine National Police gikatakdang musangat og multiple murder charges batok sa usa ka primary suspect ug laing unom ka mga tawo sa Davao Market Explosion. Sa gipahigayong press briefing kaganinang buntag, matod ni Davao City Police Office Director Michael John Dobria nga ilang giisangat ang kaso posible karong adlaw. Giandam na lang nila ang mga dokumento ug gikuha ang mga statements sa leading witnesses. Wa na hinuon gibutyag ni Dobria ang identity sa suspect. Human sa Davao City Blast, matod sa PNP nga nagpahigayon sila og double conduct of checkpoints ug nagmugna dayon sila og Regional Peace and Order Council. Mas gipahugtan usab ang intelligence gathering kalabot sa pagpamomba sa syudad. Sa bahin sa Coast Guard, nagpahigayon sila og maritime patrol sa shoreline sa Davao City. Sa kinawahian, nanawagan ang AFP sa publiko nga magpabiling magbinantayon. Mga pulis nga bulayog ug di molambo ang abilidad sa paggamit sa pagpunting paembarguhag armas sa Police Regional Office Central Visayas ug pahatagan na lang og guna o garote sa arnis. Mao kini ang pahimangno ni PRO7 Director Noli Talino human nimando si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa sa pagbansay sa mga pulis aron haniti mogamit og armas ang tanang sakop sa kapulisan. Tungod sa pagpakiggubat sa illegal nga drugas, nilusad si De La Rosa og mga shooting competitions sa kauluhan ug mga nagkadaiyang Police Regional Office lakip sa Central Visayas aron mabansay ang iyang mga ginsakupan. Adunay nabantayan si Talino nga adunay pipila ka mga pulis nga di pa maayo mogamit sa ilang armas. Nakita hinuon sa general nga adunay mga pulis nga haniti na kaayo nga mopusil sa ilang armas. Si De La Rosa nibahad na nga iyang pabawian og armas ang mga pulis kung padayon nga mahagbong sa firearm proficiency training.
Patay ang usa ka maestra human siya giluba sa iyang estudyante sud sa classroom sa Calaanan, Canitoan, Cagayan de Oro kagahapon sa buntag. Ang biktima giilang si Vilma Cabactulan, class advisor sa Grade 9 Section Mendeleev, nakakuha og tulo ka samad sa iyang likod hinungdan sa iyang kamatayon. Ang gitumbok nga sospek sa maong pagpatay mao ang 15 anyos nga estudyante niini nga taga Phase 1 Relocation Site, Calaanan, Canitoan. Gibutyag nga migawas sa initial investigation nga posibleng naglagot ang estudyante tungod sa pagsigig pahinumdum sa maestra kalabot sa pirming pag-absent ug pagka-late niya sa klase. Nasayran usab nga gibadlong kining estudyante ni Kabaktulan sa dihang nigamit siyag cellphone samtang nagklase ug wala kini papasara. Nakuha sa crime scene ang kutsilyo nga gigamit sa pagdunggab ug ang sling bag sa estudyante kinsa daling nakaikyas human sa hitabo. Ning pagbalita, padayon pang gipangita ang estudyante. Didto sa Ormoc City, ang Ormoc City Police Office nakadawat og tulo ka mga pasidungog ato sa 115th Police Service Anniversary Celebration didto sa Police Regional Office sa Eastern Visayas. Ang tulo ka pasidungog naglangkob sa Best City Police Office, Lukop, Eastern Visayas, Best City Public Safety Company, Lukop, Eastern Visayas, ug Special Unit Award, a recognition for the unit that accounted the most number of loose firearms for 2015. Mismong si Police Director General Ronald De La Rosa ang mituno sa maong mga pasidungog diin gidapit siya isip guest of honor and speaker. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Sa atong Cesafi update, nakakuha na sa ilang ikaduhang kadaugan ang University of Southern Philippines Foundation Panthers human nila pildiha ang University of Cebu Webmasters 70-67 sa nagpadayong Cesafi 2016 Basketball Games. Sa first quarter sa duwa, nakasiguro na og 15 points lead ang Panthers sa score nga 24-9. Apan nabalik kini sa second quarter sa dihang mibaws og 7 points lead ang Webmasters sa 41-34 sa tabang nilang Justin Dacalos ug Gilliant Delator. Taliwa sa kainit sa duwa ug sa kadugo sa score sa duwa ka teams, nakuha sa Panthers ang siguradong kadaugan sa dihang nakashoot og usa ka 2 free throws si Kenneth Cada sa Panthers. Misulay unta si Delator nga mag half court shot apan napakyas kini. Pareho ang standing karon sa duha ka mga teams nga naay 2-6 win-loss record. Mga higala, kung wa mo kakita sa kombate sa Panthers ug sa Webmasters kagahapon, mahimo ninyong tan-awon ang replay sa duwa sa cesafi.sunstar.com.ph.
Sa atong showbiz chika, nanindigan si Nadine Lustre nga gusto niya nga magpakatinuod sa iyang kaugalingon kaysa magpadala sa opinyon sa ubang tao. Sigon sa aktres, "I am not conservative and I never acted like I was." Kini human daghan ang mi-judge sa iyaha sa dihang mi-post siya og photo sa social media nga nagbikini 2 ka buwan na ang milabay. Dugang niya nga daghang mga tao ang padayon mi-comment nga pa-conservative siya apan karon nagsuot nagbikini. Dugang ni Nadine nga, "I don't want people to think na I'm pakawala, but I'm never going to be Santa Santita. I'm not a saint." Ang aktres miingon usab nga dili siya magpadikta sa kung unsa ang i-post niya sa iyang Twitter ug Instagram accounts ug dawat na usab niya nga parte sa showbiz ang daghang negatibong comments. Mga higala, here are the lotto results. O gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jess Sandoval ug kini ang SunStar Pilipinas.